Radyo Natin Nationwide. Nationwide.
Lunes tayo ngayon, ika-dalawampu na ng Enero twenty twenty-five. Kami po inyong mga tagapaghatid balita.
Kasama niyo po ngayong Monday ng umaga, Cheska San Diego Bobadilla.
At Angelo Palmones.
Ang Guimba Mayor, pangwalo sa top performing mayor sa Pulso ng Bayan Survey. Alamin natin uh, saan uh, ginawa yung survey na yan. Mula one oh five point three Radyo Natin Guimba, kasama natin si Army Carranza. Army!
Yes, good morning, Miss Cheska, Sir Angel, at sa lahat ng ating listeners nationwide. Pangwalo si Guimba Municipal Mayor Jesulito 'Dok Lito' Galapon sa kinilalang top-performing mayor sa Nueva Ecija. Resulta ng isinagawang Pulso ng Bayan Survey ngayong January twenty twenty-five ng Social Pulse Philippines. Umakyat ito sa ranking mula sa dating pang-sampung pwesto sa parehong survey na inilabas naman noong Mayo twenty twenty-four. Nakakuha ito ng rating na eighty-six point three percent batay sa naging tugon ng dalawang libong adult respondents na, isinag-, uh, na isinagawa ng may plus minus three percent margin of error at ninety-five percent confidence level. Tampok sa survey ang uh, pagkasiya o satisfaction ng constituents sa mga lokal na leader, pangunahin sa good governance, proactive leadership, at dedikasyon sa paghahatid ng serbisyo sa nasasakupan. Kasama ni Galap-, uh, kasama si Galapon, sampung punong bayan ang kabilang sa top-performing mayor sa lalawigan. Sina Gapan City Mayor Joy Pascual, Cabanatuan City Mayor Myca Vergara, San Jose City Mayor Kokoy Salvador, San Leonardo Mayor Elan Nagaño, Talave-, Talavera Mayor Derito Santos Junior, Zaragoza Mayor Lali Belmonte, Lupao Mayor Alex Romano, Aliaga Mayor Gilbert Moreno at Jaen Mayor Sylvia Austria. Sa ayon sa Social Pulse Philippines, ang Pulso ng Bayan Survey ay nilayong ipakita ang pagtingin ng publiko sa epek-, uh, epektibong paggampan sa tungkulin, transparency at accountability ng ibinotong opisyal. At uh, tutulungan din nito umano na mag-decide sa pagpili ng mga susunod na leader ng bayan. At yan ang balita sa oras na to mula sa radyo natin na one oh five point three Guimba Nueva Ecija. Ako si Army Carranza, nagbabalita para sa Radyo Natin Nationwide.
Maraming salamat, Army. Samantala,
Radyo Natin Nationwide. Radyo Natin.